Muli natin palakpakan ang Diyos. Hallelujah. At handa na po ba kayo makinig ng isang buhay na patotoo mula sa ating Panginoon? Amen. Sa oras na ito, hayaan niyo po akong tawagin ang ating kapatid, Sister Kirby Palomas Valdez. Amen. Purihin ang Diyos para sa Kanya.
Mapagpalang araw po sa ating Diyos na buhay at sa bawat isa. Ah, nais ko lang po ibahagi ang kabutihan ng Diyos sa buhay ko. Ah, una-una lahat naman po tayo na ah, alam natin kung anong sitwasyon ko po mula nung pagkabata ko at hanggang ngayon. Pero ang Diyos, patuloy na ah, pinagpapala ako at ngayon, hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Patuloy niya akong binibigyan ng pagkakataon na maglingkod sa Kanya. At salamat sa Diyos dahil nung ano po, last last week po ata, kasi pabalik-balik po ako sa ospital. Then, nagpa to the echo po ako. Then, yung result po ng to the echo, ano po, ang sabi po ng doktor doon, ah, malala na daw po yung puso ko. Malaki na daw po yung butas ng puso ko. Then, hindi na daw po kayang operahan. At hindi na daw po ah, madadala sa gamot. Bali, ang nireseta lang po sa akin ngayon is yung pampabagal na masira lalo yung puso ko or lumaki. Kaya, napakabuti pa rin ng Diyos dahil ah, talagang, di ba po, sabi ng, parang sa ano ko, sinasabi ng doktor na may taning na yung buhay ko kasi hindi na daw po kaya, malala na yung sitwasyon ko or yung katawan ko hindi na kaya operahan. So, yun. Pero ako po ay nagtitiwala sa ating Diyos na buhay dahil patuloy niya akong pinapalakas, binibigyan ng pagkakataon na makapaglingkod sa Kanya kahit sa huling hininga ko. Kaya salamat sa Diyos at uh, nais kong i- ihandog sa Panginoon ang, ang uh, natitira ko pang buhay dito. Pero hindi ko po uh, inaangkin, hindi ko iniisip na uh, na ito na yung last ano ko, uh, buhay ko dahil wala po imposible sa Panginoon at walang nakakaalam kahit isa kung hanggang saan ang ating buhay. Kaya talagang ini, gusto ko pong ilaan sa Panginoon ang buhay ko at gusto ko Kahit although nagkakasala po ako, pero ah, hinihingi ko po ito sa Panginoon na gusto kong ituwid niya ako, gusto kong makarating sa kaharian niya. Dahil gusto kong maranasan yung kapayapaan, yung siyempre, di ba po lahat naman tayo naghirap dito sa lupa. Kaya sino ba namang nanaisin na maghirap din tayo sa susunod na buhay? Di ba po wala naman? Kaya gusto ko rin na makaranas, mak- makamtan yung ginhawa, yung magandang buhay sa piling ng Panginoong Diyos. Kaya nais ko po po din kayo ah, sa lahat ng bawat isa na tayo ay piliin palagi natin na maglingkod sa Panginoon dahil ang Diyos lamang ang ating babalikan sa lahat, sa huling sandali at sa ating buhay dahil siya lamang po ang nagbigay sa atin ng buhay natin. Kaya sa Kanya lamang po tayo babalik. Kaya inianyayahan ko po ang bawat isa na sa Diyos lamang tayo lumapit, sa Diyos lamang tayo ah, magpatuloy lamang tayo sa Panginoong Diyos. Kaya ayun, ah, salamat sa Diyos din. Ah, sa Diyos lahat ng papuri. Then sa mga kapatid, ah, nawa, magpakalakas kayo, magpakatatag. Patuloy lamang po tayo na kumapit sa ating Diyos na buhay at ibigay ang ating ah, buhay, ang ating ang ating, dahil hindi naman lamang po ako ang lahat naman po tayo binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon. Kaya nais ko po na bawat isa, nawa maliwanagan ng bawat isa na ah, ang buhay natin ay may purpose ang Diyos. Kaya sa Diyos lamang po tayo lumapit at magtiwala at ibigay ang ating buhay at ilaan ang bawat isa na ating ginagawa sa bawat minuto, bawat oras. Kaya sa Diyos, sa Diyos lamang po tayo maglingkod, magtiwala at sa Diyos po ang lahat ng papuri, lahat ng kabutihan sa buhay ko at ganoon din sa bawat isa. Salamat po sa Diyos.